So hello guys! Ayun! Na-stuck kami sa traffic kasi dapat story mode muna tayo. Story time!
Story time!
Kasi dapat ngayon may practice si kuya ng football. May training siya ng football. 4 to 6. Pero since Wednesday ngayon, meron siyang advanced robotics. Because the regular class niya natatapos lang talaga ng 2:30. Eh kasama siya sa advanced robotics na naman this year, grade 6.
Consistency is
Yes, consistency is the key. Pero, tapos, kaya nga, imbis na 2:30 siya matapos, 3:30 ang tapos niya. Siyempre, may mga ano pa yan, mga gagawin pa yan. So, nagbihis pa siya and all. So, parang technically, naging ready kami ng alas 4. Paglabas namin ng village namin, Diyos ko eh, yung tropical na naman, para na naman siyang EDSA.
sa islang pantropika. Pantropika, pantropikal.
Tropical.
Sa islang pantropika.
Para na naman siyang EDSA. So, ayun, sabi, tas umuulan. Though, ang ulan naman kasi pag walang lightning, okay pa din, tuloy pa din yung practice. Kaya lang kasi, syempre, prone ka sa ubo, sipon, ganyan. Tapos, so pupunta na sana kami. Message na nga ako ng message sa mga mamis dun sa grupo ng football league kasi nga, kung nandun ba sila. Pero madami talaga ang hindi pumunta. <clears throat> Eh, nasaya nga naman din ako kasi nga nakabihis na siya, nakaready na kami. So, nakaupo lang kami sa kotse, ano, pupunta tayo? Hindi. Eh, biglang lumiwanag. So, nag-go kami, mga 4 o'clock. 4:05, tama ba? Paglabas namin, halak ka, hindi gumagalaw. So, nakalabas na kami, no choice. So, labas, labas, labas. So, sabi ko, nako, eh, biglang bumagsak na naman yung ulan. Umulan na naman ng malakas. So, sabi ko, hindi, uwi na lang tayo ulit, anak. Huwag ka na lang mag-football talaga training. Kasi anong oras na din tayo darating doon. Eh, paano ako mag-U-turn? Eh, hindi na nga gumagalaw. So, sabi ko, o sige, ano na lang muna. Daan mo, punta na lang tayong ano, The Good Pastry Cafe ba doon, anak? Yeah. Good Pastry Cafe. Kasi magte-take out na lang sana kami ng pastries, yung hindi pa namin na-try. Pagdating naman namin doon, wala naman, sold out na yung strawberry nila. Yung strawberry and the Pandoro, Pandora, ang Pandoro ba yun? Yung basta. Na hindi pa talaga namin na-try yung Pandoro. Eh, yung mga nandun, yung cookies and cream, yung mga regular croissant, and ano yun, Biscoff? Biscoff? Ano yun? Lotus? Ayun ko. Na-try na kasi namin yun. So sabi ko, nagtanong kami kung magre-refill ba sila, kung may bagong lalabas. Eh, wala na daw nga. Sold out na daw, yun na lang daw.
So, ayun. Sabi ko, uwi na lang tayo talaga, anak. Huwag na tayo mag-ano kasi siguro mga 4:30 na yon, 4:30 na doon kami sa Aguirre. So, ayun, pag-ikot na namin, <laughs> ang traffic talaga, ang traffic. Dapat pala nakita ko pa lang sa gate, hindi na talaga ako tumuloy. Kaya lang kasi tumuloy pa talaga ako. Diba? Anyways, everything has, ano naman eh, everything happens for a reason. Diba na?
Yeah.
And then, so ibig sabihin, umuwi tayo ngayon, wala, hindi ka nakapag-training. So, magawa ka na lang ng mga assignments mo for tomorrow.
No! Joke.
<laughs> Yun. And then, oh, Teacher Iris, oh. Ang Teacher I, gusto mo maglakad ka na lang sa ano? <clears throat> So, ayun. Ayan, malakas pa din yung ulan. Gusto niyo makita yung ulan? <laughs> Gusto niyo makita yung ulan? Kita niyo naman sa side. Ipakita mo yung side ng window mo, anak. Oh, di ba? Charing!
I'm gonna open it.
Oh, no.
Joke.
Open it. Kaya eto kami, gumagapang sa EDSA ng loob. Ay, sa loob ng BF, may EDSA pala. <laughs> So, anyways, ayun, pauwi kami. And we'll think about what to talk or what to do while doing this vlog. Kasi ang tagal namin hindi nakapag-vlog kasi nga sobrang busy. Plus si...
Sige na, sobrang busy.
Yeah, sobrang busy. Busy si Mami kakahiga. Hindi kasi ako nakakatulog agad-agad.
Kaka-C drama.
Oo, kaka-Chinese drama. Hindi kasi ako nakakatulog agad. Tapos yung cellphone ko, pampatulog ko sana. Eh parang hindi, mas lalo hindi ako nakakatulog talaga.
It's not supposed to, your cellphone talaga is not supposed to be.
What?
Your, you know.
What happened to your hair? Your hair pala is so long na.
No.
So dapat before mag face-to-face, kasi pala si San Beda guys, naka-online kasi sila, naka-online class since September, when was that?
Arte.
September 1, right?
September something.
September 1.
Ano? 2 weeks from now.
No, September 1 to 20. September 1 to September 20. So, balik na silang face-to-face sa Monday, 23. Kasi nga dahil dun sa bar exam, sila na naman nag-host. Kasi same nung last year. Si San Beda din nag-host nung ano, <clears throat> nung bar exam.
Nagugustuhan ata nila San Beda. Ewan ko ba bakit lang nagugustuhan doon. But okay na din na may ano, nag-online din sila. Nakakamiss din pala lang online, no? Kasi you can go anywhere. Dalhin mo lang yung gamit mo. Ganun. Tapos si Deonna, nagkasipon ang ubo. So talagang ingat-ingat guys kasi iba ang panahon ngayon. Tapos may mga nauuso pang Mpox, Mpox. Wala nga si COVID, Mpox na naman.
It's Mpox.
And then yung mga kung may mababaha-baha, ingat-ingat kasi ang leptospirosis. Huwag sumuong sa baha nang may sugat ang paa or what.
For what?
Yeah, and ang ganda ng kulay ng kotse niya. Well, so far naman moving naman kami ngayon. Moving naman siya, gapang-gapang nga lang.
We almost there.
But we're almost there. We're near yet so far. You understand that?
No. I don't know.
So, hopefully, ang dami pala namin ding, abe. Sa Saturday, may gagawin tayong party. Ay, may aatinan ka. Ikaw lang pala. Kasi pang ano lang siya, pang bagets na party.
Bagets?
I-drop off lang sila. Tapos, bahala na sila doon.
Bahala na, wow.
Tapos, ayan na, malapit na tayo sa village natin. Aha, iikot na tayo.
Huh? Huh?
Tapos, <clears throat> ano pa ba? Ayun, parang masarap kumain ng ano ngayon, mainit na noodles. Mainit na noodles. Oh, yay! Mag-right na kami. Sabi natin, oh, bilis yun namang dumating. Tapos na kasi yung ano, ate Yam, yung practice. Ay. Buti nga si Deonna hindi umiyak eh. Nagpaiwan siya kasi nga nanonood siya ng TV. So nakauwi na kami. <clears throat> Excuse me po. Umuulan talaga. And kawawa naman pala yung mga ano no, Lalamove driver, Grab driver, ganyan. Kasi nandun pa din nagde-deliver, may nakita ko, nagde-deliver pa din. Kahit na tag-ulan, my gosh. And then, we're here, we're home, guys. I'm gonna be, ay naku, mali ako. <clears throat> O ano yan, may ano yan, may ano kami, may trivia. Sino ang kapitbahay namin na isang YouTuber? Ay, vlogger pala, vlogger, YouTuber. O, YouTuber, oh, vlogger. Basta, it's for you to find out. Pero syempre, hindi ko sasabihin, no?
Basta yun lang. Ano din sila? Family-oriented din sila. Mga content nila. Ay, nako. Diba, dito na kami. Anak, go out na.
I'm gonna go out? You don't want me to be with you?
Go. Huh?
Huh?
Okay, see you later. We'll go inside muna and
Yeah.
tingnan natin ang gagawin namin after. Bye! Huy! Gising na, you're late sa class. Oh my gosh, what are you doing? Kami na. So, ganito kami, guys. Dito kami sa sala, camping. Ay, nako. So, good morning. It's another day. Another kalokohan in the house. O, dali na. Kaya malate ka na. Si kuya nandun na kasi naka-online kasi si San Beda ngayon, di ba? So, until bukas na lang yan. Then Monday, face-to-face na. Good morning. Okay, let's go na. 1, 2, 1, 2, 3, go. Pumalaka, pumalaka, boom, boom, boom. Pumalaka na. Okay guys, ligo muna siya. Bye! Hello! So we're here now. And pahatid na natin si Deonna sa kanyang school. Right? <clears throat> And pamatay na naman yung traffic, guys. Tingnan niyo yung traffic, guys, ha.
Oh, three times at the chair.
Tingnan niyo yung traffic, guys. Amazing, right? Sa loob to ng BF, ha? Kasi, sige, magtingin tayo ng mga sasakyang hindi residente at nakikipass through. Okay. Pass through. Yun, 1. 1, 2,
3.
2, 3,
No, let's find red cows.
3.
Let's find red cows. 4.
Bye. Good morning. Bye. Bye. Ayan, nababa na natin si Deonna. Now is the time na mag... <clears throat> Ay, nako. Dapat kasi 2 lanes to. Yung mga tao kasi hindi marunong. Ay, nako. Yung mga taga dito lang yung alam na 2 lanes to. Yung iba, ayaw magpa 2 lanes. Ayaw nilang ma Tawag nito? Ayun lang masingitan. And should follow rules. Diba? Ay, nako. Well, anyways, baka mapaaway pa ako. Kasi kung nag-follow rules and two lanes to, ay, wala bang gagawin si BFF High nito? Or because ayoko na lang mag-say. Calling all BFF High, sana naman magawan to ng paraan kasi po nahahassle na yung mga taga dito, mga residente, 'di ba? Yung gustong pumunta dito, yung dumaan, makakadaan para gusto niya makakuha pala ng benefit na ganito. Dapat man lang sana dito na din bumili ng bahay, 'di ba? 'Di ba, 'di ba? Because two lanes kasi to. <coughs> Ganyan, two lanes yan. Ayan, o, diba? Kita mo yung isang kotse na yan. O, diba? Two lanes yan. So, itong si kuya, hindi niya alam na two lanes to. O, diba kuya? Two lanes yan, diba? Diba? Cellphone ka lang kasi ng cellphone, kaya ganon. Ing-ing ka pala eh. Sorry. Yan, two lanes dapat ito yun. Hindi yan sa nakikisingit, pero two lanes yan. Kasi sabi nila yung nasa leftmost, yun yung lalabas ng CAA. Yung nasa rightmost, either magra-right ka, turn right ka, or yung mga magbababa ng mga taga Southville. Yan yun. O, kagaya ko, uwi na ako, diba? Ganon. Ay, nako. Kasi, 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 hey, kakasi, kasi, kakasi, kasi, kakasi, kasi. O siya guys, buyers, I'm here na sa house. Babu.